Ah, bale, bagong dating pa lang po ako ngayon mga kaurag. Bale, ah, day off ko po ngayon mga kaurag, Biyernes. Tapos bukas Sabado, day off ko pa rin. Bale, dalawang araw. Eh, kararating ko pala ngayon mga kaurag dito sa bahay. Um, kumustahin naman natin yung uh, kalapati mga kaurag. Yung uh, bloodline ni Alpha Moore. Ayan. Yan yung uh, asawa ni Red Bar. Yan. Wala pa silang ano mga kaurag, pero nag-aasawahan na yan mga kaurag. Oh. Nag-aasawahan na yan. Kaso lang wala pa akong nagagawang ano. Tawag dito, uh, yung pugadan nila. Gagawa ako niya siguro mga pag nakahanap ako ng uh, pwedeng pugaran nila. Kahit yung uh, ano lang, bara basket, mga ganun. Okay na yun. Yan, nag-aasawahan na yan. Pero hindi pa sila mga kaurag nag-ano, nagmi-mate. Hindi pa sila nagmi-mate, yung uh, nagkakastahan ba. Hindi pa sila nagkakastahan. Pero binabarakuhan na nito mga kaurag. Oh. Ito yung lalaki. Si Red Bar yung uh, babae. Yan. Tapos ito naman yung uh, red check. Yung uh, lahat yan binigay sa akin ni Alpha Moore. Ito lalaki ata to. Parang hindi match dito eh. Kasi tingnan nyo mga kaurag, oh, parang lalaki siya. Oh, oh nag-aaway nga oh. Oh. Inaaway niya eh. Parang lalaki ata ito eh. Hmm. Pero yung pagmumukha niya mga kaurag, parang babae oh. Yung ano niya, yung size ng ulo niya, kasi maliit lang eh. Dito tayo magtingin mga kaurag. Yung size ng ulo niya parang maliit lang eh. Yan oh. Parang maliit lang eh. Black check yan, black check. Ewan ko kung ano yan eh, kung lalaki o babae. Ah, hahayaan na muna natin yan mga kaurag mga ilang linggo. Kasi baka di natin alam, baka babae yan eh. Pero nag-ano sila eh, nag-aaway. Ganun, ganun talaga yung ano eh, kapag nagma-match, bagong match pa lang ata, nag-aaway ata yan. Kasi nung mga alaga ko noon, nung mga bat, nung ano pa ako eh, bata pa ako, nag-aaway talaga eh. Kaya hayaan muna natin yan mga kaurag, yung dalawang yan. Ito naman, Yan, yung puti. Bali, yung dalawang puti mga kaurag. Tapos itong puti. Bali, ang ama pala niyan mga kaurag, yung uh, asawa nito. Asawa ni Red Bar dati. Ito. Yung umalis sa akin, dati ang asawa niyan Red Bar eh. Yung kalawang. Yung bumalik kay Aldrin. Ito pala yung sabi ni Alpamor. Ito pala yung anak nila. Oh. Ang ama niyan si ano si Red Chick, yung kalawang. Kasi yung ina niya, yung asawa ni Red Chick, yung kalawang, puti yun eh, sabi ni Alpamor. Kaya yun, yan ang lumabas, yung dalawang yan. Yung puti na yan. Pero ang ama niyan si ano si Kalawang. Kung natatandaan niyo pa po yung kalawang, yung hindi na bumalik sa akin, yung umalis na po. Yung na-vlog ko dati. Yung dire-diretso lang doon sa Barangay Tabuco. <laughs> Walang ano, mga dalawang ikot lang dito eh. Nagdalawang ikot lang dito sa ano, sa lugar namin. Tapos diretso na doon sa Barangay Tabuco. Ito yung anak nila dati oh. Puti ang ano niyan, ang ina. Puti. Yan. Bali, nag-aasawahan sila mga kaurag. Kaso lang mga kaurag, ang pagkakaalam ko kapag magkapatid daw, hindi daw na ano na bubuo yung itlog. Kasi magkapatid sila eh. Ano kaya sa tingin niyo mga kaurag? Um, parang ano eh, parang totoo yun eh. Kasi karamihan ano eh, hindi talaga nabubuo kasi magkadugo nga eh. Ah, yan oh, magkadugo yan mga kaurag, oh, kapat, magkapatid yan. Tapos ito naman, yan yung uh, mga ano, ilang blue bar ba yan? Isa, dalawa, tatlo, apat. Bali yung uh, blue bar na yan mga kaurag, magpartner-partner yan. Ito baba, ah, lalaki ata, ah, babae. Babae, ah, hindi. Parang ito, mag-asawa yan dalawang yan oh. Ito ata mag-asawa to. Itong blue bar na to. Tapos yung isang blue bar naman yan. Yan, ang asawa niyan yung blue bar din yun. Yung racing din na blue bar doon oh. Yan. Bali magpartner na yan eh. Kaso nga lang, itong kulungan na to, kulang pa ako ng kulungan mga kaurag para ipartner ko silang uh, ano, silang uh, dalawang magpartner. Kaya hinayaan ko muna dyan mga kaurag sa isang kulungan. Bali ano sila dyan, two, four, six, eight. Bali eight sila dyan mga kaurag eh. Kaso nagbubugbugan sila eh. Lagi kong nakikita, nag-aaway-away sila. Yung puti nga may sugat na sa ilong eh. Yan, yung puti na yan oh. May sugat na sa ilong. Yan oh.
May sugat na siya mga kaurag, mga kalapatids. Yan, may sugat na. Bali, ano yan, bali, ang ama pa rin yan, yung ano, yung uh, dating, dating, ano, yung umalis sa akin, yung ama nito. Bali ito, pangalawang anak na po yan ni Red Chick, ni Kalawang. Ah, ewan ko, baka may kapatid pa to eh. Pero baka pinamigay na rin ni Alpamor yung kapatid nito eh. Kasi maraming ang pinamigay ni Alpamor eh. Alpamor Bloodline, maraming pinamigay. Halos inubos na yung kalapati niya. Sa akin niya, binigay sa akin ano eh. Ah, katorse piraso ata yun. katorse piraso. Doon naman sa kaibigan niya, ang alam ko ano eh. Nasa trenta ata yun eh. trenta piraso. Basta marami siyang binigyan. Kaya ito, itong puting ito, baka may kapatid pa to. Um, ewan ko lang kung dalawa silang magkapatid o kaya isa lang yung uh, nabuhay. May sugat siya mga kaurag, oh, mga kalapatids. Yan. Yan, yung uh, mga binigay sa akin ni Aldrin. Ayun oh, yun ang paborito ko. Yung uh, tawag dito, green cell. Ah, grisel. Grisel ba yun? Lalaki yun eh. Yun oh, yung grisel na yun oh. Yung sa dulo. Tapos ito, nag-aasawahan na to mga kaurag oh. Mga kalapatids oh. Kaso iwan ko lang kung ano eh. Ang babae dyan ito. Ito yung babae oh. Yung sa dulo, lalaki. Yan, lalaki yan. Pero iwan ko lang kung mag-iitlog sila eh. Kasi magkapatid sila eh. Ano kaya ang resulta niyan mga kaurag? Kaya kakauwi ko pala ngayon mga kaurag, mga kalapatid sa trabaho ko kasi day off ko ngayon eh. Biyernes, kaya dito naman tayo sa Kalapati mag ano, mag uh, mag-upload ng uh, video. Um, update ko ulit kayo sa aking vlog. Uh, antabayanan niyo po yung uh, next na vlog ko. Maraming salamat.